Ang ikalabing walong kabanata ng El Filibusterismo, Ang Kadayaan. Maayos ang pagtanggap na Ginoong Leeds, isang Amerikanong mahilig sa sining at misteryo, sa mga panauhin ng kanyang palabas. Nagsuot siya ng itim na kasuotan at matatas magsalita ng Kastila, bunga ng kanyang paninirahan sa Timog Amerika. Pinayagan niyang siyasatin ng mga manonood ang paligid ng entablado bago at pagkatapos ng palabas, basta't panatilihin lamang ang katahimikan habang ito'y isinasagawa. Ipinakita niya ang entabladong napapalibutan ng itim na kurtina, may ilaw mula sa lumang lampara at dekorado ng mga bungo na lalong nagdadagdag ng kilabot sa mga naroroon. Amoy na amoy ang insenso, dahilan upang ang ilang manonood ay makaramdam ng kaba, takot at pagkahilo. Habang ang lahat ay naghihintay, si Ben Zayb, isang mamamahayag na may pagmamataas sa sarili niyang katalinuhan, ay nagtangkang tuklasin ang sikreto ng palabas. Ayon sa kanya, tiyak na may ginagamit na salamin sa palabas upang lokohin ang mga manonood. Ngunit sa kanyang paghahanap sa ilalim ng mesa at paligid ng entablado, hindi niya natagpuan ang inaakala niyang salamin. Tinawanan siya ng mga tao nang sipatin siya ni Ginoong Leeds at sabihin baka dala niya mismo ang mga salamin na hinahanap niya. Napahiya si Ben Zayb at tahimik na bumalik sa kanyang upuan. Pagkatapos nito, inilabas ni Ginoong Leeds ang isang kahong kahoy na may ukit na mga ibong maya at bulaklak, na ayon sa kanya ay natagpuan niya sa loob ng piramide ni Khufu sa Ehipto. Ipinasilip ito sa may mga nasa unang hanay, ngunit binalaan na lamang na huwag huminga ng malalim dahil maaaring kumalat ang mga abong nasa loob. Taimtim na tinignan ng lahat ang kahon, lalo na si Padre Salve at Padre Camorra, na nakaramdam ng kilabot at kaba. Isinalaysay ni Ginoong Leeds na ang una niyang mabasa ang isang mahiwagang salita sa isang piraso ng papel mula sa kahon, tila may pwersang nagtulak sa kahon mula sa kanyang kamay. Nang muli niya itong buksan, isang ulo na lamang ang kanyang nakita. Buhay, nakatitig, at waring puno ng hinanakit. Nang muling bigkasin ni Ginoong Leeds ang ikalawang salita, nagbalik ang ulo sa pagiging abo. Ayon sa kanya, ang dalawang salitang iyon ang sumisimbolo sa buhay at kamatayan. Muling binuksan ni Ginoong Leeds ang kahon sa harap ng mga manonood at sa pamamagitan ng salitang Deremuf, muling nagpakita ang ulo, ang ulo ni Imuthis, isang nilalang na mula sa sinaunang Ehipto.
Isinalaysay ng ulo ang kanyang kasaysayan, na siya'y ipinanganak noong panahon ni Amasis, nag-aral sa Gresya, Assyria at Persya, at pumaslang sa kanya ang mga praile na takot at ibunyag niya ang lihim ng huwad na pinunong si Gaumata. Ikinuwento pa ni Imutis na minahal niya ang isang babae, anak ng isang praile, subalit siya'y pinagbabalakang ipahamak ng batang praile na may pagnanasa rin sa babae. Ginamit ang pangalan ni Imutis upang siya'y pagbintangang rebelde. Sa huli, napatay siya sa lawa ng Moeres. Isiniwalat din ng ulo ng kasakiman, pagkakunwari at pananampantala ng mga praile, bagay na labis na tumama sa mga nasa entablado, lalo na kay Padre Salvi. Lubhang natakot si Padre Salvi sa mga sinabi ng ulo na tila tumutukoy sa kanya. Pinanlakihan niya ng mga mata ang ulong tila tumitig ng diretso sa kanya at pinagpawisan ng malamig. Sa sobrang takot ay tuluyang nawalan ng malay at bumagsak. Nagpanggap ding hihimatayin ang mga babaeng naroroon, subalit agad nagmulat ng walang lumapit upang alalayan sila. Si Vensaib, Don Custodio at Padre Irene ay nagtalo pa kung nahihipnotismo si Padre Salvi o kaya dahil sa pagkain ng sopas. Ang palabas ay nagtapos sa pagbabalik ng ulo sa pagiging abo at sa pagsasara ng kahon. Hindi nagustuhan ng mga praile at opisyal na ng simbahan ang palabas. Itinuturing nila itong walang galang sa relihiyon at mapanirang puri sa simbahan. Dahil dito, ipinagbawal agad ng gobernador eklesiyastiko ang ganitong uri ng pagtatanghal. Ngunit sa oras ng kautusan, si Ginoong Leeds ay nakaalis na patungong Hong Kong, dala ang kanyang lihim at hindi na muling nakita. Mahalagang konsepto. Sa kabuuan, nais ipahiwatig ni Rizal na sa pamamagitan ng mga misteryo at sining, maaaring matuklasan at maipahayag ang mga kamalian at kasamaan ng sistema ng pamamahalaan. Ngunit madalas, ang mga may kapangyarihan ay natatakot at nagtatago sa katotohanan.